Anong diferensya ito? Nagaputok-putok? Nagaputok-putok daw ito mga idol. So, subukan natin to kung totoo nga nagaputok-putok bago natin ayusin. Ito talaga. Ingat mga idol. Tamaan pa yung mata natin. Totoo nga pala talaga.
Putok nga.
Tamaan ang mata ko.
Kahapon nga sa akin, mata ko ay hindi
Ha?
Yung mata ko kahapon, ang daming bukbok na.
Yung mata mo?
Oo.
Dami ng bukbok yung mata mo.
Oo.
Tinamaan din.
Kasi,
Totoo nga talaga. Yun, no? Mayroon na. So, testingin na natin to. Sigurado naman siguro to, hindi na to mag-post.
Yan na. Adjust nyo na lang.
Ito, pamilya pa. Tama.
Ah.
Pamilya pa, Sirot.
Ay, ba't ba rin yan?